Mayong hapon sa inyong lahat, nandito kami ngayon para sa performance ng Araling Panlipunan tungkol ito sa tatlong pamamaraan sa pagpapakita ng pagbabago sa supply. Samahan ninyo kami sa aming gawain.
Ano kaya ang ibig sabihin ng supply schedule? Supply schedule. Isang talaan na nagpapakita ng dami ng kaya at gustong ipagbili ng mga producer sa iba't ibang presyo. Halimbawa nito ay talaan ng presyo sa candy kapag ang presyo ay piso, isa zero ang quantity supplied. Kapag tumaas ang presyo sa tatlong piso, tatlumpu ang dami na kayang ipagbili ng mga producer. Kapag limang piso ang presyo, limampu ang quantity supplied, malinaw na ipinapakita dito na habang tumataas ang presyo, tumataas din ang dami ng supply. Ano naman kaya ang ibig sabihin ng supply curve?
Isang grapikong naglalarawan ng ugnayan sa presyo at quantity supply. Maipapakita ang supply curve sa isang produkto sa pamamagitan ng upward sloping na illustration.
Ito ay isang halimbawa ng curve na kung saan may upward slope. Habang mataas ang presyo, dumadami rin ang supply ng isang produkto.
Ano naman ang supply function?
Ang supply function ang matematikong pagpapakita ng ugnayan sa presyo at quantity supply.
Isang paraan na nagpapakita ng supply function ay, ay sa equation na.
Formula, Q S katumbas C dagdag D P. Kung saan, Q S katumbas dami ng supply, P katumbas presyo, C katumbas intercept, D katumbas slope. Nagpapakita ang slope ng pagbabago sa dami ng supply sa bawat pisong pagbabago sa presyo. Halimbawa, Q S katumbas C dagdag D P. Kung ang presyo ay piso, ano ang quantity supply? Q S katumbas zero dagdag ten multiply sa piso na presyo katumbas kopyahin ng zero dagdag sampu. Ang sagot ay sampung piraso.
Bored ka ba sa life mo today? Bumili ka ng bagong cellphone para mawala ang iyong bored.
Saging, saging, mangga, mangga, papaya, papaya. Pagsama-samahin, paghalo-haloin, fruit salad, fruit salad.